Sa isang malayong kaharian, mayroong isang mahiwagang ibon na tinatawag na Ibong Adarna. Hindi ito ordinaryong ibon. Ang bawat kanta nito ay may kapangyarihan. Kapag ito'y kumanta ng pitong beses, kaya nitong pagalingin ang anumang sakit ng hari. Ngunit may isang kakaibang kapangyarihan din ito. Sa isang maling nota, ang sinumang makarinig ay maaaring maging bato. Ang kapangyarihang ito ang nagdala sa tatlong prinsipe sa isang matinding pakikipagsapalaran. Ang kanilang misyon? Mahuli ang Ibong Adarna at dalhin ito pabalik sa kaharian. Ngunit hindi ito magiging madali. Sa kanilang paglalakbay, haharapin nila ang mga mapanlinlang na nilalang at masasamang elemento ng kalikasan. Ang bawat prinsipe ay kailangang magtagumpay sa mga pagsubok ng pagtitiis at tapang upang mapaglabanan ang mga sumpa at patibong. Ang alamat ng Ibong Adarna, puno ng kababalaghan, pagsubok, at matinding aral. Alamin pa ang kwento nito dito sa Timeless Filipino Tales.